So, yun na. Let's start na tayo. So, hi guys! Welcome to my channel! For today's video ay magluluto ako ng sinabawang isda. So, hiwain muna natin to. Inihanda na ako rito sabaw. So, ayan guys, yung sabaw. Yan. Lalagyan ko na siya ng sibuyas bago ko siya isasalang. Hiwa-hiwa na. Yan. So, ganyan lang. Style po nito, lutong probinsya po. Yan. Ganito kami magluto sa probinsya. So, yan. Yan. Hugas na siya. At naghugas din ako ng kamay ko syempre bago ko sinimulan ang aking pagluluto. So, yan. Kailangan, pagpangat kasi sa kamatis, kailangan ng maraming kamatis. Kahit mahal siya, talagang dapat maraming kamatis. Ayan. So, ayan. Oh, talas ah. Iuhuli na natin itong ilagay. Yung dahon ng sibuyas at sili, huli nang ilagay. Dito, muna natin. Balatan ko tong luya. Atin ang balatan. So, ayan. Wala ko lang hindi kasi ito ay hugas na. At syempre, naghugas din ako ng kamay. Para malinis ang ating, ayan, luya. So, ayan. Sasalang na natin. So, ayan. Ito nga pala ang isda na aking lulutuin. Sinabawang pangat sa kamatis. Ayan, guys. Sasalang na natin ang, sasalang na natin na yung tubig na pinagsama-samang luya, kamatis at sibuyas. Salang na natin. So, ayan.
Yan. Ang ganda ng takip namin. So, yan. Balikan natin mamaya. Atin ang balikan. At dahil kumulo na siya, atin ang ilalagay ang ating sariwang isdang hasa-hasa.
Aswang. Araw.
So, yan. Haluin na natin. So, yan guys, ilagay na natin ang isda. Iayos lang natin. So, mamaya ulit pagkulo, saka na natin ilagay yung sili at dahong sibuyas.
Huwag maliwanag yan, guys. Guys, huwag maliwanag yan, guys.
So, balikan natin mamaya. Ayan guys, dahil sa kumulo na ulit siya, atin ang ilagay ang atin ang ilagay ang sili at dahon ng sibuyas. Ang luto nga pala ito guys, ay ang tawag talaga dito is pinangat sa kamatis. Kaya lang dinamihan ko ng sabaw kasi gusto nila yung maraming sabaw. And then, magic sarap.
Again.
Lagyan natin yan. Dahil konti na lang, inubos ko na. Yan, kumulo na siya. At luto na siya. Atin ang ilagay ang pinakalas na ingredients, ang ating kalamansi. At ito, salain natin siya sa malaking kong salaan. Yan. Kailangan natin salain para hindi pumait ang ating sabaw. Yan. Para hindi masama yung buto ng kalamansi. So, yan guys. That is my video for today. Pangat sa kamatis. So, yan guys. Ganito na lang ang aking video. Bye-bye! Luto na. Ready to eat na.